Drama presents Hundu Manan So sa, sa Ka Awe Ano pa daw yang ka age karon No sa kalalaki nga nagtago sa address sa Tubigon Bohol Ngayon tuwante tampo, nagdaas singan nga, Dave. by X Thunder Gaming. Mm. Oh, ma! Dali! Ma ta! Uy! Gutobagod din mo! Mm. Nigutom kasi mo kalaki gabi eh! Mm. Ha? Huh? Pila na pagkababay ang nabiktima ni mo gabi eh, do! Ma! na ay nakasumbong na ako. Ikaw, Dave, ba? Pagtarong na yung mm. taon. Uy! Pamidaw, ha? Sugod karon, gusto na ko nga maglikay na ka amigo ni mo nga magsi... kada gangan o binje. Kana, mo yun din na bad influence nimo. mo. Mo. Hmm. sugod ka na. Ha? Sugod ka, ngabutan ka sa mong mama. Hindi na bigo bata may para ingnon ko niyan. Mao gani. Depende ni gunan ni mo, Dib. Bala sir. Ako na ipalusot sa pikas sa kudunggan ang iyang Ato Anto, nakapuyo si mong papa, di ba? Ano man Nga naman ma. Ni ka nga di ugunahan dito. Huwag na ka nga dili ko ganahan o kahig o. Huwag kayo nagtuman magkit ka si gusto. Anto na ka dito imong si papa. So, kung may kinahanglan nun ka, ingnala niya ko. O baka si Tita Brianna ni mo? Ikaw rin akong kung ako'y kinahanglan nun. Ay pag-expect nga, dool ko ng bihana. Hindi. Dili kay babay lang na ko si Brianna. Asawa na ko siya. <laughs> Di asa ko bilib mo pa. Kaya kay nagay bugay ka isog nga mutawag ni kasawa bisan og imo sing kabit. Buwag namin ni mama ni mo atong higayon na. Ug mahimo ba Dave? Ayaw kong tuloy ibahin ana. Kay nahibaw ko nga gipada sa imong mama dire. Eh. Iyaron maundang ng kabuo ang nimo bahin sa mga babae. Parehas na ta Dave. Ayaw kong inang nga parehas ra bai. O daghan ko babae. Pero wa ko mo patulog ninyo. Huwag singgol sa ko. Mga problema na. Dave! Kalakot. Lakos papa bro, pero huwag ko bindi kalamat. Huwag saan ko din hirin. Magtanga. Dave, ni asin yung babae ay yung sa kulko. Ahem, lakaw ko. Ayaw paglakaw. Uy, Igo. Dili. Basta dili ka maka maumaminaw na ako. So may toyo na mo? Nakabantay ko ngalihay lihay kayo ka na ako. May problema ba ka na ako? Pangutan na nga kong amahan. Gano'n siya pa may ako pangutan on nga yun ang amang ka. <sighs> Dave, Sultihi ragod ko. Hangtod ba ka ron, no? naglagot kay hapon ka? Tungod kay ako na mo ikaipon sa imong papa? Oh. Kasi may maglagot na. imo guba ang akong pamilya. Guba ng daan ang imong pamilya, Dave. Maong ayaw kong basula. Oh, sige. Kung maunay katarungan ni mo. Sige. Pero tubag ako. Nga nung guba ko ni mo. Ha? presented by X Thunder Gaming. Bay, mag-uun na lagi, uh, ka. Kalimtanan ako yung gibuhat nako. ko. Ano, unsam ganda yung gibuhat ni mo. Soltiha, dagag unsam kasakit yung gibuhat nako. I love you so much, Piana. I love you too, Dave. Pero, na ako importante isulti niyo. Love ka. Love tika. Pero na ayaw Pero, ang dangon na Unsa? Ayaw na pagkakagpangutan ah. na. O garong dili na Please, buhiin na lang ko. Kaila po. Ah, wa. ko makaila na niya. Wa na siko makaila ni mo. Ugso ka dadto. Pagit kon, may bahaw kun usay hinung dani. Ngano gibuhat ni. Pero di na ko interesado may bahaw. Mong, wala ko sulit sa papas tinuod nga. Uyab na ko sa Briana. na. ko na nakutok. Dave, anak. Um, uh, na ko'y business trip this weekend. O kamura ni Tita Brianna ni Mumoy ni Asbaya. Ayaw pagpabadlong. Binilang ko kwarta para di na ko magsamok Tita Brianna ni mo. Ako nang ipahatag niya ni mo. Before ni nako ihatag, sa ako kung unsa imong gamitan. Wakay labot. May kalabutan ko kay kwarta ni si mong amahan. O sige. O dili ka mo sulti hirap din ako kwarta. O gobanan ratik ka kung asa ni nimo planong gamiton. Huwag man ka magsulti dayon nga maorod din ni gusto ni mo di ba lang ni Mookie ng banan? Ibili na lang kwarta. Glakaw na lang. Yeah, ganaan naman sa kong mainom. Mauwa kay Mahimo. Kundi o banante ka din he. <laughs> Thank you, Dave. Sabi niyo mo nag-enjoy mm. ko tonight. Og, nalipay ko nga kabanding tagbalik. o manadong <laughs> Oh. Dave. Sorry. Hmm. Oh. Sorry, sorry. Wah, kamu kasar bocah kau ni. Wala ka kay pako nung sa kung kami ngani mo. Nagi-day, day tabo rin yung bay. Oo, Kwan, oh, saan naman Mo? Oh. Panahon na siguro nga ako nasang kuugaling mo nang ako na naon May Dave? Onsa? Onsa yung makiktaban ka? Tari ni. Naiba ako nga napaki-feelings ako. Mauna hitabok to na to. Dave. Onya uh, si Papa ni Mo. Dugay na na akong gikalintan nga may amahan ko. Huwag kayo na kung barugan basta maakaw na kagbalik. Mahal pa kitika, Brianna. Mahal pa sa kayo, tika Dave. Sa tinood lang mo maging mawaang akong pagmahal ni mo. Naat lang kong pagiguyab sa imong kay mo, datong siya na ako. Pero swear, ako may maibaw nga imo sa kamahan. Huwag maunit ako kayo na kong gimahayan. Maong andam pong bisag asa ko ni Muda doon karoon. Oh. <laughs> Salamat. Salamat po sayong... Naibaw ko. Nga sa'yo pang mong gibuhat ni Brianna. Ubalan ang taugon ko ninyo, selfish. Basta makuha lang ako pagbalik ang babaeng nga giilog sa kong amahagi ka na ko. Karoon, malipay kay Mi mabdos na si Brianna sa una ng mga anak. Di nilang kudob, The salamat sa ang tempo. More power, amen. Recorded by X Thunder Gaming. Dave to be good Bohol. Uban uh sa awit gayang kaming ayo awit kan regulahan dalangin de Ang mongkaagi gibata nido sa ral dyon i kawalon marihe kaen Grupo Sedediksy na presila da kanas Kamu sub sukin di paminal Kina singka singkun gidabit sa papadad සනුන්න කලයින් ලායින්ක ආගස්ස කෙන බුහේ කෙනෙක් ලීබොත් සවස්සාකාාවේ. යරිෙස්ලායින්න එනින් තුළමනවන් හඩුබනන් සෞසාකාවිත්,